Dito tayo sa pangatlong ating island hopping. Patawan. Ah. Lapad na. Lapad, no? Ay!
Tayo tayo. Mali mo, mali mo, tatay. Balitag yan!
Baliktad daw.
Balitag!
Baliktad. Ganyan mo lang. Oh, ayan.
Oh! Tatay, ay ko.
Ayan, sige, ganyan. Suot mo.
Lagay mo.
Sige. Ayan, very good.
Lagay mo sa akin.
Hawak mo.
Bye, guys! So, sisiwing ako.
five hundred per head.
Saan po?
Accommodation yun. May electric fan.
May kutson, kutson din po yung gamit niya.
May kutson.
Meron babae dyan? Na?
Tay, may souvenir tayo, tay.
Nay, meron babae? Wala.
Po? Babae? Wala, sir.
Wala.
Dapat, sir, ito lang na lang.
Baka mahal dyan, ma'am. Ha? Baka mahal dyan.
Tignan lang natin.
Isla yan. O, diba, sir, oh?
Yeah! Buko, yeah! Ikaw na nga nito.
Basta may electric fan, fights na.
Ano, ano solar?
May solar sila.
Tatak balabac.
Para nang titigan mo.
Ay, hindi ba? Wala na, kuya.
Oh.
Ito.
Magnet po, one hundred po, sir.
Hindi ba fifty lang? Ha?
Onok. Puro onok ba? Crocodile ba?
fifty mo na lang. Kunin ko lahat.
sixty, sir. seventy, ganun.
Ah, sige.
seventy, sir.
sixty, no? Nagsabi ko na sixty eh. Hindi mo na pwedeng balikan yun.
Ano to? Bag.
Magkano to, kuya?
one hundred.
Ah, bag pala to. Magkano daw?
Magkano, kuya?
Sige, sir, seventy, basta marami.
Parang ano, pang ano din to, kuya? Pang dikit?
Ano? Ano?
Ayan, oh, ref magnet yan.
Nasaan? Ito, bakit ganito?
Magkano? Magkano ref magnet?
seventy po kung marami.
Onok.
Oh, yun pala, ma'am. Eh. Dito ka na lang, seventy.
Ito sa akin.
Ayan, Canimeran.
Ano ba to? Saan ba yung pinintan? Ito, camera.
Ano ba?
Camera.
Magnet pala to eh.
Punta na natin yan. Ito, Canibungan.
Ano?
Di pa natin napunta.
seventy lang ah.
Mm.
Ako din pala.
Waka.
Kuhan crocodile.
Ano to? Na, na, napunta na natin to.
Yan, Canimeran yan.
Apat.
Um, yung, yun ang una
Apat.
Oo.
kanina. Meron ka na.
Ay.
Ay, mas mahal pala sa Puerto Mura na yan.
Tapos ano pa ba isa kanina?
Canimeran.
Yung letter P.
Yung patawan.
O,
Wala kang patawan, kuya.
Naubos na po, ma'am.
seven hundred na yan, sampu.
Ah, yung sa bayan.
Tsaka yung ano, yung yung ito, ito, ano, anong tawag dito?
O, di meron pang tatlo. Para, ano.
Ano, parang mas malaki po
Palibugan.
Ano naman to?
yata yung ganyan.
seven, one forty.
one hundred daw to. one hundred daw to.
Canibungan yan, Canibungan.
one forty.
Ilang, ilan na ba yung pinuntahan natin kanina?
Apat. Patawan, Canimeran,
Ito, patunggong.
Ayan kuya, isang libo.
Ano tong patunggong?
Kanimugan. Wala tayo dyan. Patawan. Ano yung isa natin? Si ba? Ano ba yung pinunta natin kanina isa? Si Bayan? Ano ba yun?
Ah, ano, ah,
Letter T.
Uy, rock to. Pupunta ba natin ito, ma?
Oo nga, sana punta natin tong rock formation na to.
Timbayan Rock. Ayun, no?
Pakita mo kay kuya, baka ano.
Mga ilan po yan, sir, ang kinuha niyo?
Pabilang mo. seven, eight, nine.
Ito pa lang, oh.
At Tagkahan. Di ba nagtagkahan tayo?
Kanina?
eight, thirteen.
Yan, yun yung maganda. Doon tayo
Times,
Ay, oo.
nagstay. Yan, yan, yan,
Oo.
times seven.
yan. Tagkahan, letter T.
Ilan?
Ito pa, ito pa.
two, one. Ay, one, one.
Oh, na, ano yun?
Oh, sobra.
Ayan pa, oh, yan. Oh.
one, one ba?
Bukas ah.
Hindi.
Oh, bukas pa. Hindi ba natin napunta yun?
Ano mo nga? Ay, mahina ako sa mat eh.
Magkano ba isa doon?
Ano, ilan?
Kaya,
one hundred daw.
seventy eh.
seventy, seventy.
seventy, ano? Oh, magbilang ka ng sampu, seven hundred na yon.
Kaya hindi ako nag-ano eh.
seventy times thirty.
four, six, eight. thirteen nga to. seven,
Oh, nine, ten.
nine,
Oh, isa pa.
one, two. one, two.
Isa pa, isa pa. Hindi ah, one, two.
Ito pa, oh. Ay.
nine hundred ten lang po.
Isa pa, isa pa para...
nine hundred ten.
Ito pa.
Yan pa.
Ayan, sarado mo na one thousand. Isa na lang, oh.
Ayan mga kalakwatsero, sa mga gustong magpunta rito sa Canibungan Island, meron silang mga nipahat na pinaparentahan tulad niya nakikita nyo sa halagang five hundred pesos. Kaso nga lang, wala silang aircon, electric fan lang siya. Tapos meron din silang mga panindang mga chichirya, alak, halo-halo, mga souvenir items. Marami rin silang mga pagkain na pwede mong mabili. Tapos meron din silang signal, so nga lang smart. Pero pag Globe kasi daw mahina eh. Tapos meron din silang piso wifi. <laughs> Tapos pwede ka rin mag-volleyball. Uh, marami kang magagawa activities dito sa Canibungan Island.
Grabe ginagawa.
three two, ah.
Go Kuya Brandon, kaya mo yan para sa Jollibee. <laughs>
Four,
Para sa mga first timer na katulad ko dito sa Balabac, as in first time talaga namin at hindi ko alam kung ano ba yung Balabac Island, no? Nung una, pagka nagsisearch ako sa mga uh, social media tungkol sa Balabac, ang lagi ko nakikita ay yung mga island. Pero hindi pala siya island na katulad na iniisip natin na meron siyang shore na nakapalibot. Hindi pala siya katulad ng mga uh, Patawan Island, mga Unok Island. Ang Balabac pala, isang municipality tulad ng Coron. Kailangan mo muna magbiyahe or mag-rent ng speedboat or ng mga bangka para makapunta ka sa mga island na malapit doon sa Balabac. Hindi pala siya yung island mismo na pwede kang mag-swimming kasi itong Balabac Island na to or municipality na to, maraming mga nakapalibot na buhaya. <laughs> Pagkakaalam ko, buhaya sa Manila marami. Marami rin pala dito sa Balabac.
Malayo po ba, kuya? Malapit lang?
Ano dyan sa may masjid? Sa mosque?
Ay, mosque? Ito na pala yung kanilang Balabac Municipal. Ito. Kala ko malaki.
Pagkababa namin sa speedboat na sinasakyan namin, diretso na kami ng aming hotel. Siguro mga five to ten minutes lang naman yung lakad pagka naglakad ka, malapit-lapit lang. Tapos mapapansin mo dito sa lugar ng Balabac, yung mga bahay nila nakatayo lang sa ibabaw ng tubig o yung mga naka-float lang siya. Tapos ang mahirap lang dito, yung kanilang C R, diretso na agad dun sa tubig, no? Yan ang makikita mo, oh. Halo-halo na siya, may mga dumi, basura.
Hindi ka pala pwede maligo, ano?
So parang wala silang sariling drainage dito kasi hindi pa naman ganun ka civilized.
Kanan, kanan, kanan. Kanan!
Dito?
Kanan!
Eh, dito pumasok yung babae lalaki.
Saan?
Dito, oh.
Dito?
Pwede rin yan dyan, ma'am.
Nagbuhat ng...
Pwede rin sa kanan.
Dito?
Ito, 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 bahay namin.
Ah, bahay niyo rito? Ay, akala ko taga doon ka sa ano? Doon sa... Ano ba yun? Bulilyon, ano? Bulilyon? Ah, pero dito ka talaga nakatira.
Siya yung aming captain, si Captain Ponpon. Shoutout sa'yo kuya, mabuhay ka hanggat gusto mo.
Ito bahay niya? Malaki pala.
<laughs>
<laughs> Parang hingal na hingal ka. <laughs>
Ay, pa sa Kel, isang box, Kel? Ha? Isang box?
Okay.
Pangalawang kanto po, bilang po kayo ng... Pag nagbilang kasama dito, pangatlo.
Oh, diretso lang yan po.
Pag ganyan po kayo pataas. Pag dito lang po kayo sa kaliwa magbilang ng kanto, dalawang kanto lang, pangalawa, paakyat na po kayo.
Okay po. Tara.
Opo. Opo.
Saan baka mahulog to ah? Kay kuya mo.
Ay, isang dal isang dalang ko lang po yan.
Saan lan?
Yan sa baba pa, sir.
Antayin natin.
Sige na, una lang kayo, sir.
Ha?
Una lang kayo.
Ano na po kayo?
Ba't mo pa sinakay yung damit mo? Kalimutan ko na.
Mas tahimik pala sa ano dito.
Hmm.
Sa Coron.
Parang walang ano rito no, mga bar.
Oo, sa Coron marami kasi.
Doon dami eh. Ha? Alin? Ay, yung mga bar. Muslim kasi.
Asan ang lamig ko? Nakita nyo? Doon sa kabila.
Pangalawang kanto?
Doon.